Yo, what's up mga idol? Nandito tayo ngayon sa Terminal one. Ayan si Bobby the Great at ayan si Kuya. Ayan oh. Oh. Ayan tayo ngayon oh mga idol oh. Oh. Ayan oh, nanginginain yun oh. Ayan oh. May nanginginain. What? May nanginginain sa likod mga idol. Ayan oh. Ayan oh. Nagkakape. Ayan po, hinahabol ako ng dalawang bata. Ayan. Ayan oh. Oh, hinahabol tayo. Ayan. Ayan. Ayan mga idol oh. Oh. Si Bobby the Great guys oh. Papunta na Maynila, ayan oh. Ayan, may sisip, may sisipa din tayo dito. Ayan si Witty, nakapunta na Maynila, ayan oh. Ayan oh. <laughs> Video to. Ayan mga idol oh, ganda ng panahon mga idol oh. Ayan, kape, may baon kaming kape. Ayan oh. Ayan guys, si Bobby the Great. Ang ginagawa ni Bobby the Great. Ayan, Bobby! Talaga si Bobby. Samahan mo!
Oh my god.
Samahan mo! Oh, habol. Bobby. Sige, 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 sige. Paano ka lang aso? Sige, sige, sige. Ayan oh. Oh, oh. Ah, guys, oh, nandito tayo sa Aviation Security Unit. Ang guys. Ang guys, oh. Ayan, kumukulimlim na mga idol. Ayan. Ayan, kumukulimlim na. Ayan. Kukunti sundo ngayon. Ayan, oh. Hoy, Bobby, dito ka lang, dito ka lang, dito ka lang. Rio, halika lang dito, Rio.